Guys, nami sa Mang Inasal. Ayan. <laughs> Ikan galing sa graduation, diretso kami dito guys. Nagbihis lang kami tapos pumunta dito na kami man kakain ng hapunan. Ayan. Sana kami kakain ng hapunan. <laughs> Magluto pa kami. Dito na lang kami kakain sa Mang Inasal. Kasi ang tagal natapos yung graduation nila. Ayan. Lumipat kami sa Jollibee guys kasi wala nang manok sa kuan, Mang Inasal. Gutom na talaga. Yan o, naghintay. Be, kana ba? Yan. Lumipat kami sa Jollibee kasi wala nang manok sa Mang Inasal. Yan, no, naghintay pa kami sa aming order. Guys, dito na kami sa Jollibee guys.
Balik, balik.
Ayan guys. <laughs> Ito kami sa Jollibee. Ano lang? Yan. Gutom na gutom na kami guys. Galing kami sa graduation. Wala. Lumipat kami. Doon sana kami sa Mang Inasal. Yan. Kain. Guys, tapos na kami kumain. Ano na? Tapos na kami kumain. Naglipat-lipat kami. Doon sana kami sa Mang Inasal. Eh wala nang manok. Doon na lang kami sa Jollibee. Hindi na kami nagluto kasi ang tagal natapos yung graduation nila. Alas siyete na. Umalis kami sa bahay is one thirty. Then umuwi kami alas siyete. Nakarating kami sa bahay is seven two. Eh, nakakapagod na magluto. Kaya pumunta na lang kami dito sa Toledo. Kumain na lang kami. Yan. Dito kami sa plaza nakaupo guys. Yan. Yan ang plaza sa Toledo. Wala masyadong tao. Biyernes kasi ngayon. Yan. <laughs> Dagan din ano be. Yan guys. Friday kasi ngayon kaya wala masyadong tao. Yan. Dito wala masyadong tao guys. Ayan. Wala nang mga tao. Kasi yung iba may pasok pa bukas. Ayan guys. <laughs> Teka ta, magpawala pa kami sa busog tapos uwi na kami.
Kasi gutom na magluto. Eh, ka- kumain na lang kami sa labas. Sa graduation din naman ng aking anak. Parang treat na namin kumain na lang kami sa labas. Guys, bumili kami ng itlog Pinoy. Pinoy. Ay, Pinoy. Balot Pinoy pala. Ayan. Tag twelve, ah, twelve pesos ang isa. Balot Pinoy. Ayan. Ayan na, dami guys. Ayan.